<laughs> Nakita nyo ba itong buto na to guys? Ha? Simpleng buto lang to guys. Ang butong ito at ang aking formula ay magpapabago ng iyong kaisipan sa darating na twenty twenty-five ngayong taon. Oh. Simpleng buto lang yan guys, ha. Yan, ha. Pero babaguhin ito ang iyong kaisipan guys. Kaakibat ng aking formula. Okay. Titignan natin, napakaliit lang, di ba guys? Yan, oh. Buto ng sampalok yan guys. Yan. Sampalok. Ang butong ito guys, ha? Pagka ito itinanim guys, tinanim natin to sa isang malawak na lupa, sa matabang lupa, at didiligan natin siya ngayon. At sa pagdidilig natin, sasamahan natin ng pagmamahal. Yung pagdidilig, ano? Inaalagaan natin siya ngayon. Ang butong ito ay lalaki sa paglipas ng panahon at magiging isang puno. Yeah? At ang punong ito ay mamumunga ng maraming bunga.
Ang galing!
Yeah? At magmumultiply ng mas maraming bunga. Ang butong ito na naging puno at namunga ay dadami at dadami. Diba? At dahil sa pagdami niya, marami siyang natulungan. Ikaw na nga! Kasi lumaki siya eh, sa paglipas ng panahon. Diba? Yan ay depende sa iyong pag-aalaga sa buto, no? Paano mo siyang inalagaan? Paano mo siyang diniligan sa paglipas ng panahon? Okay. Hindi yan guys pwede na itinanim natin ngayon ang isang buto, no? Tinanim mo siya ngayon. Tapos expected mo bukas puno na. Tarantado ka ba? Ba, hindi pwede yun guys. Kailangan mo dyan maghintay ng tamang panahon, ano? Dahan-dahan lang. Hindi yan apurahan, no? Dahan-dahanin mo lang siya guys. Ganon din yun sa buhay. Dahan-dahan lang. Huwag tayo mag-apura. Diba? Ganon yan. Hinalintulad lang, hinalintulad lamang natin sa isang buto. Diba? Simpleng-simple lang. Itinanim mo ang isang buto. Diligan mo. Samahan mo ng pagmamahal. Ang butong ito ay magiging puno sa paglipas ng panahon. At ang punong ito ay mamumunga at magmumultiply ng mas maraming pambuto. <laughs> Diba? Nasabi sa'yo guys.
SEED T V nga guys eh. Hmm? Ah, ngayon, kung di ka pa nakapag-subscribe dyan guys, subscribe ka na dyan. Ha? Mm.